Update ko nga pala kayo guys kay ano, kay Rapido. Ayan si Rapido mga guys. Ayan. Umaga mga guys. Ayan. Ito yung isa si ano mga guys, si Sweetie. Saka si 45. Ayan sila mga guys. Aba. May galaw na pala si Rapido agad mga guys. Ayan o. Kahapon ko pa lang yan siya nilagay sa pugad mga guys. Ayan guys. Si Rapido. Wow, ang galing ni Rapido. Kahapon ko pa lang yan siya nilipat dyan guys kasi ano, nakatali lang yan siya. Saka ititrain ko na yan mga guys kasi ano na siya, di na siya ganong mailap sa tali niya. Ayan. Ayun, kumakampay pa siya mga guys. Galing niya. Eh, bumaba ka para bibilib na talaga ako sa'yo. Ayan mga guys. Mga sunod na araw mga guys, makita nyo na yan siya sa aking YouTube channel mga guys. Si Rapido. Yan, susubukan ko yan mga dalawang bukas siguro, susubukan ko na si Rapido. Yan. O, sunod na araw. Ayun, gumagana din si Sweetie mga guys.